Ang ating minamahal at kapatid ko sa pagkapari, relihiyoso at diosesano dito sa ating diocese ng Antipolo, Father Fernando, ang ating butihing Parish Priest, ang ating Parish Finance Council, ang ating Pastoral Parish Council, mga minamahal ko mga kapatid kay Kristo. Mga kapatid, marami pong salamat sa inyong paanyaya at patanggap at ako'y narito nagdiriwang ng Santa Misa sa kapistahan ng ating patron ng ating parokya, ang Banal na Mag-anak. Mga kapatid, marami pong salamat. Purihin po natin ang Panginoong Diyos. Mga kapatid, sabihin po natin sa ating katabi, isang mapagpalang kapistahan ng ating mahal na patron, ang Banal na Mag-anak, sa isa't isa sa inyong katabi. Sabihin din po natin sa kanila, sa ating katabi, maraming salamat sa iyong pagdating, sa iyo ang biyaya ng Panginoong Diyos. Maraming salamat sa inyong pagdating, sa inyo ang biyaya ng Panginoong Diyos. Mga kapatid, sa isang classroom, ang teacher ay nagtanong, paano nyo masasalarawan ang isang pamil- isang pamilya, ang inyong family? Isang bata ang sumagot na masaya, kompleto, at marami sila sa bahay. Isang batang babaeng tumugon na ang kanilang parents ay nasa ibang bansa, doon nagtatrabaho, at miss na miss niya sila. Ang batang lalaking ito ay nagtaas ng kamay. Siya'y tinawag ng guro, siya'y tumayo at sumagot, family. F A M I L Y. Family. At inulit niya, F A M I L Y. Father and Mother, I love you. Father and Mother, I love you. Magandang sagot. Amen po ba? Totoo po na ang pag-ibig ang pangunahing katangian ng isang pamilya. Ang pag-ibig ang isang bumibigkas sa isang mag-anak, ang lahat ng kasapi sa isang pamilya ay umiikot sa pag-ibig. At ang pag-ibig sa isa't isa ang dahilan at diwa ng pagkilos ng mga kasapi sa isang pamilya.
Ang nanay, naglilinis, nagluluto, naghihintay, nangangaral dahil sa pag-ibig. Kahit pa ulit-ulit, dala ng pag-ibig, hindi siya na kung saan nawawala ng gana at hindi nagsasawa. Ang isang tatay handang kahit mapawalay sa kanyang mga mahal sa buhay, magtrabaho sa ibang bansa, gigising ng maaga, maglalakad, mamamasahe, magtatrabaho, magpapawis, magpapagod dahil sa pag-ibig sa kanyang asawa, sa kanyang anak. Ang mga bata, nag-aaral, pagbubuti ng pag-aaral, magtatapos sa pag-aaral, hindi bibiguin ang pangarap ng kanilang mga magulang dahil sa pag-ibig. Mga kapatid, hindi ba sa kasal, sa imbitasyon natin at sa ating ebanghelyo na ating pinipili, ito palagi ang ating nilalagay na kung saan talata labindalawa, kabanata labing lima ni San Juan. Ito ang kautusan ko, magmahalan kayo kung paano kayo minahal. Wala nang pagmamahal na higit pa sa pag-aalay ng sariling buhay, alang-alang sa kaibigan. At bilang panghuli, kanyang idinugtong, inutos ko sa inyo, magmahalan kayo. Mga kapatid, ang tawag natin kina Jose, Maria at Jesus ay banal na mag-anak, Holy Family, Sagrada Pamilya. Naitanong mo na ba sa iyong sarili, ano ang nais ko sa aking mag-anak, sa aking pamilya? Hindi po ba tulad nila, nais nating maging banal, maging sagrada, maging holy? Amen po ba? Paano natin ito magaganap? Paano ito mangyayari? Tatlong sangkap po ang dapat nating ilagay, dapat nating gawin sa ating pamilya, sa ating mag-anak, upang ito maging banal, holy, sagrada. Ano po ito, mga kapatid? Una, pag-ibig. Ikalawa, pagsunod. At ikatlo, pag-aalay. Pag-ibig, pagsunod, pag-aalay ang sangkap upang ang pamilya ay maging banal o holy o sagrada. Una, Pag-ibig. Hindi ba't ang pag-ibig ang ugat at dahilan ng inyong pagpapakasal? Ito ang inyong ipinangako nung sa Panginoong Diyos nung kayo ay sumumpa sa inyong kasal. Siya lamang ang inyong mamahalin. Siya lamang ang inyong paglilingkuran at itatanging karugtong ng buhay. Dahil sa pag-ibig sa isa't isa, wala kang ililihim, wala kang itatago sa Kanya. Mangyari pa, hindi ka magtataksil, hindi mo siya iiwanan, hindi mo siya pababayaan. Walang mag sa balutan at wala rin sumasakabilang bahay. Kapag mahal mo, isasama mo. Kapag mahal mo, ipagmamalaki mo. Kapag mahal mo, ipapakita mo. At yan ang pagmamahal. Nais mong makita, nais mong marinig, nais mong mahawakan. At dahil dito, isasama mo, hindi mo itatago, hindi mo iiwanan. Ipapakita mo, ipagmamalaki mo, siya ang aking mahal. Siya ang aking asawa, sila ang aking mga magulang. Ang mahal, ipinagmamalaki, inilalabas, ipinakikita, ating ipinagsasabi, ito ang mahal ko. Mga kapatid, kailan ang huling pagkakataon na sinabi mo sa Kanya, salamat sa Diyos at ibinigay ka niya sa akin bilang aking asawa? Kailan ang huling pangyayari na pinahayag mo sa Kanya, salamat sa iyo na ako ang pinakasalan mo at naging kabiyak ng buhay? Kailan ang huling pangyayari na pinamalaki mo sila bilang iyong ama at ina, ama at ina ng iyong mga anak? Gawin po natin ang ating buhay at ang ating bahay ay banal. At ito ay sa pamamagitan ng pag-ibig na tunay, pag-ibig na tapat, pag-ibig na totoo sa bawat isa. Ang ating mag-anak ay magiging banal, sagrada, holy. Tulad ng kay Jesus, kay Jose at Maria, kung ang ating pag-ibig sa isa't isa, mga kapatid ko, hindi nagtataksil, hindi naglilihim, hindi nagpapabaya, hindi nag-iiwan. Naalala mo pa ba ang pangako mo sa Kanya na kung saan hindi mo ipagsisisi na ako ang iyong pinili?
Hindi mo ipag, hindi mo sasayangin na ako ang iyong pinakasalan. Mga kapatid, ikalawa, hindi ba't ang pagsunod ang diwa at dahilan ng paghahandog kay Jesus sa templo? Ito ang ating ebanghelyo ngayon. Si Jose, Maria ay sumunod sa batas ng Diyos. Ayon sa batas ni Moises, ang panganay ay dapat ialay sa Panginoon. Ang panganay ay pag-aari ng Panginoong Diyos. Ito ay kanilang tinupad. Yan ang dahilan kung bakit sila naglakbay. Malayo, matagal, mahirap, subalit naglakad, naglakbay. At ito'y kanilang ginawa. Pumunta sa Jerusalem, pumasok sa templo upang ihandog si Jesus sa Panginoong Diyos. Kung isipin po natin ang mabuti, mga kapatid ko, si Jesus ay Diyos, anak ng Diyos. Sa makatuwid, hindi na niya kailangan pang magpagod at maglakbay upang pumunta sa Jerusalem at siya ay handog. Siya nga ay Diyos. Datapwat si Jose at si Maria ay sumunod. Hindi humingi ng exemption. Hindi humiling ng pabor o ng privilege. Sila ay naging masunurin, sumusunod sa kautusan ng Panginoong Diyos. Mga kapatid, si Jesus ay sumang-ayon din. Kahit na siya ay Diyos, siya pa rin ay nagpasakop sa lituntunin ng batas at sa kaugalian ng mga tao. Hindi tumutol, hindi tumanggi, may kababaang loob na sumunod. Hindi ba't sa kanilang pag-uwi, ating napakinggan sa huling pangungusap ng Ebanghelyo na kung saan bumaba siyang kasama nila pa-Nazaret at patuloy siyang naging masunurin sa kanila, talata limampu't isa. Ito ang hamon sa atin na kung saan maging masunurin sa ating mga magulang. Yung bilin nila, anak, mag-iingat ka. Yung kanilang pangaral na kung saan mag-aral kang mabuti. Yung kanilang palaging sinasabi, umuwi ka ng maaga, huwag kang magpapagabi, piliin mo ang iyong mga kasama at kaibigan. Ito ay para sa ating kabutihan, ito ay para sa ating kapakanan, upang gumanda at maging ligtas ka sa iyong pamumuhay at maging maayos ang ating kinabukasan.
Sa makatuwid, isang magandang halimbawa mula sa ating Panginoong Jesus na siya'y Diyos, na siya'y sumusunod sa mga magulang, tayong mga anak ay sumunod at gumalang sa ating mga magulang. Isang mabuting tungkulin na tumupad at tumalima sa kagustuhan ng inyong ama at ina. Mga bata, mga kabataan, sa inyong pagsunod sa inyong mga magulang, doon nyo maipamamalas ang inyong pagmamahal, ang inyong paggalang at inyong pagtitiwala sa inyong ama at ina. Tandaan natin, tandaan natin at napakaganda ang ikaapat na utos ng Diyos, honor your father and mother. Kung pipigkasin po natin at ating titignan ng mabuti, yung unang tatlo para sa Diyos, yung pitong utos para sa tao, at sa tao, inuna, sino? Ama at ina. Igalang mo, sundin mo. Kung si Jesus ay sumusunod, bakit hindi tayo? At napakaganda, mga kapatid ko, na kung saan sa huling linggo ng taon, upang bigyan pansin, ito ay para sa mag-anak. Para sa mag-anak. At napakaganda sapagkat ang unang araw ng bagong taon ay patungkol kay Maria, isang ina. Sa makatuwid, mahalaga sa ating buhay ang mag-anak. Mahalaga sa ating buhay ang ating ina. At dahil ito, ito ang ating bigyan ng pag-ibig, higit sa lahat ng pagsunod. Ng pagsunod. Mga kapatid, panghuli, pag-aalay. Pag-ibig, pagsunod, pag-aalay. Hindi ba't ang paghahandog ni na Jose at Maria kay Jesus sa templo ay pag-aalay ng, ng pag-aalay nila kay Jesus sa Panginoong Diyos? Ito ay pagkilala na ang Panginoong Diyos ang may-ari, ang may hakda ng buhay. Ang Diyos lamang ang magpagbibigay ng buhay. Ang ating buhay ay galing sa Kanya. Siya lamang ang may karapatan na bumawi ng ating buhay. At ang nais ng Diyos na tayo ay mabuhay ng mapayapa at maganda, masagana at mabuti. Ang pag-aalay ay tanda na kung saan aakayin mo, dadalhin mo sila na mahal mo sa buhay sa Panginoong Diyos. At ito'y pag-aalay, pagbibigay na sa buhay natin, kailangan natin ng Diyos ang kanyang gabay at patnubay.
Mga anak ay biyayang kaloob ng Diyos. Sila'y regalo ng Diyos. At alam natin na kung saan pananagutan natin kung ano ang nangyari sa kanila. Ang tanong lang sa atin ng Diyos, hindi ang ating titulo o pwesto, hindi ang ating katungkulan o ang ating kapangyarihan o ang ating kayamanan. Ang tanong lang sa atin ng Diyos, ano ang nangyari sa iyong buhay? Ang tanong lamang sa atin ng Diyos, ano ang nangyari sa buhay na pinagkatiwala ko sa iyong kamay? Ang iyong asawa na kabiyak mo sa buhay, ang iyong anak na mahal mo sa buhay, ang iyong mga magulang na pinagkakautangan mo ng buhay, ang mahal mo sa buhay, nasaan na sila? Nadala mo ba sila? Naiakay mo ba sila? Nailapit mo ba sila? Naibigay mo ba sila sa Panginoong Diyos? Mga kapatid, ang lahat po ng nasa atin ay galing sa Diyos, nagmula sa Kanya. Ang lahat po ng sa atin ay kabutihang loob ng Diyos, nagmagandang loob sa atin ng Diyos. Hindi tayo dahil mahusay o magaling. Hindi dahil tayo maabilidad o marino, marunong dumiskarte. Ang lahat ay dahil sa Panginoong Diyos. At dahil dito, ang may-ari sa atin ay ang Diyos. Ang nasa atin ay pag-ari ng Diyos na dapat nating ibalik, ialay, ibigay sa Kanya. At kapag ito'y ating ginaganap at tinutupad, mga kapatid ko, ang buhay natin nagiging banal. Ang ating pamumuhay ay nagiging punong-puno ng pagpapala ang ating pamilya, ang ating mag-anak, sagrada at holy. Mga kapatid, ating karanasan na kung saan kapag ang isang bata ay nagkasala, kapag ang isang bata, isang kabataan, isang tao ay gumawa ng masama, siya'y nagkamali, siya'y nagkulang, at meron siyang mabigat na pagkakasala. Tatlong bagay ang itinatanong sa atin. Tatlong bagay ang nais kagad na mabatid at malaman. Unang tanong, ano ang pangalan mo? Sino ka? Unang tanong, pangalan mo. Ikalawa, pangalan ng iyong mga magulang. Sino ang iyong mga magulang? Ano ang pangalan nila? Amen po ba? Yan ang tanong. At ikatlo, kapag nabatid ang pangalan mo, kapag nalaman ang pangalan ng mga magulang mo, ano ang sinasabi? Yan ba ang tinuturo sa iyo ng tatay at nanay mo? Yan ba ang natutunan mo sa bahay?
Sa makatuwid, mga kapatid ko, mahalaga ang buhay, mahalaga ang bahay, higit na mahalaga ang mag-anak. At dahil dito, sa mag-anak na ito, tayo sinasabihan na ito'y dapat maging tulad ng Panginoong Jesus, Jose at Maria, banal, sagrada at holy. At ito'y magaganap, ito'y matutupad sa pamamagitan ng ating pag-ibig, ng ating pagsunod, ng ating pag-aalay. Kapag ika'y nagtagumpay, kapag ika'y nagbigay ng karangalan sa bayan, sa simbahan, pamahalaan, kapag ika'y gumawa ng maganda at mabuti, ng may karangalan, ganun din ang tanong, sino ka? Sino ang iyong mga magulang? Salamat sa iyong mga magulang. Maganda ang kanyang itinuro sa iyo. Maganda ang natutunan mo sa iyong bahay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.